Honda Click 125. So gagawin 59 all stock mga par. So nandito yung dalawang big boss. Ayan oh. Si B1 at si B2 ng dalawang Jeg na big boss. Ayan. So gagawin na namin ni Christian tong 59 all stock mga par. Yes sir. <laughs> Ah. <laughs> Para may sakit ah. <laughs> So ang ikakabit dito is CRP na block mga par. Tapos syempre stock head pa rin siya mga par. Kasi nga is 59 all stock. Tapos stock throttle body. Ayan, so nakalas na namin yung throttle body. Giwalay na lang namin tong makina dito sa chassis mga par. So mamaya abangan nyo to pag natapos tong Honda Click 125. So gagawin siyang 160 mga par. So ang may-ari nito, ayan oh, si Bossing. Yan oh, patawid pa lang si Bossing mga par. From North Caloocan lang din si Bossing mga par. Let's go. So kung makikita nyo mga par, so binabaklas na ni Christian yung makina. So ayan oh, grabe. Ang itim ng langis na dumadaloy. So mag-change oil kayo every 1,000. Meron lang akong konting tip mga par. So sa mga nagbabawas ng langis, ayan. So mas maganda ipa-check nyo na yan pagka nagbabawas na ng langis. Gawa nga na syempre, maraming cause, maraming pwedeng pagmulan once na natuyuan ng langis. Number 1, block. Hindi pala, number 1 is yung connecting rod. Pag natuyuan ng langis yan, panigurado yan mga par. Maninikip yan. Tapos pangalawa, block at piston. Tapos pangatlo is syempre, sa may head, patutuyuan talaga yan mga par. So advice ko lang sa inyo, pag alam nyo na nagbabawas ng langis, eh ipacheck nyo na para hindi mas malaki ang inyong gastusin. Ayan, so the moment of truth mga par. So ito na yung itsura ng cylinder head. Ayan oh, lumalabas na. So may diferensya na yung block niya. So panigurado kung it's either wala siyang kamot or yung piston ring niya is luwag na. So ayan, kalas na yung block at saka yung head mga par. So bali lilinisan na lang to, gagawing 160cc mga par. Let's go. Honda Click 125. So okay na yung head. Ayan, malinis na. So pinalitan na rin natin ng cam, valve spring, valve seal. Tapos syempre malinis na yan mga par. So ito na yung block niya na CRP. Ayan mga par. Makikita nyo 59 all stock wing 160cc mga par. So hinihintay na lang si Boss Eman para i-degree tong Honda Click na gagawing 160. So dito sa kabila ko, ayan sila JM ang kumana ng NMAX B1. So naging problema nito is galing sa ibang gawa, hindi siya pinalitan ng valve seal. Ayan. Tapos nag-uusok nung dumating dito mga par, lalo na pagka sobrang init na ng makina, uusok na ng gusto mga par. Ang kumana niya, ayan si JM mga par at si Bumpy. So ayan, bubuuin na lang to mga par. So all stock pa rin to, wala namang binago, hindi rin siya ginawa super stock. Mamaya makikita nyo pag natapos to lahat na ginagawa natin dito mga par. Let's go. So Honda Click 125 mga par. So all good sa tong umaandar na. At syempre, yan, ginabi na tayo mga par. Tapos hinuulan pa tayo dito sa Jeg mga par. You know, all good sa to. Dahil nagka-problema lang tayo sa cam. Dahil yung cam na dala ni customer is may problema. Tapos yung valve spring is may problema din. So pinalitan na natin ng bagong cam at valve spring mga par.
59 all stock mga par, so all goods na. So, yun lang mga par, maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa Jeg. At syempre, lagi kayo mag-iingat. Peace out! Sheesh!